Po, parang base sa mga naririnig kong kwento-kwento ng mga friends ko, siguro mahirap i-follow yung piliin mo yung sarili mo. Kasi may mga oras na parang hindi mo na nakukuha kung ano yung deserve mo. And minsan magiging rason na hindi ko iiwan kasi mahal ko eh. Pero ang na-realize ko doon, parang mas dapat piliin mo yung sarili mo kasi strength din yun eh. Kasi it takes courage sometimes to choose yourself.
Self-love.
Yes.
Thank you. For Direk, nabanggit ng colleague ko dito si Eugene Asis na possible ba si Andres and si Ashtine maging next Guy and Pip? Sa tingin mo?
Hindi ko po inabutan yung Guy and Pip.
Pero syempre, iconic love team.
Bilang millennial po ako. Pero I heard they were sensational back then.
Syempre, you're familiar.
And from what I see sa social media reactions, alam yun, nagsushoot kami sa Liblib, kilala sila hanggang doon. Talagang tumitili yung mga tao doon na sa mga lugar na hindi mo expect na aabot yung Viva One. So, ganun sila ka-sensational.
Global din, no?
To think na wala pa silang one year as a love team, tapos ayun nga, sa hindi pa lumalabas sa TV talaga, sa pelikula. So, I'm excited for their path. Kasi sobrang kung ganitong level pa lang, very intense na yung impact nila sa mga tao. How much more kapag meron na silang teleserye sa national TV, pag meron na silang tuloy-tuloy na movies, di ba?
What more? Yeah. Thank you. Congrats.